Mga kapatid, madalas nating marinig, sugpuin ang mga rebelde para matapos ang gulo. Pero tingnan natin ng mas malalim, hindi tao ang rebolusyon. Ideya ito, bunga ng kawalan ng lupa, trabaho, pagkain at dignidad. Hindi pumupunta sa bundok ang tao dahil gusto nila ang dahas. Pumupunta sila dahil sarado ang bawat pinto sa hustisya. Kapag ang maralita ay walang lupa, ang manggagawa ay walang sahod na sapat, at ang pamayanan ay nalulunod sa abuso, hindi armas ang problema, kawalan ng pag-asa. Kaya mga kapatid, kung tunay na kapayapaan ang hangad, unahin natin hindi ang pananakot kundi ang katarungan. Kapayapaang may lupa, may hanap buhay, may kinabukasan. Ako si Padre Jessie Galilea, kasama ninyo sa pananalig at pakikibaka para sa kapayapaang nakaugat sa hustisya.